Mangunguha ko ng mga pangrekado.
Love. Anong
Ano
Ano?
isda
masasabi?
Ang
ang nag bago mamatay yung isda, anong sinasabi niya?
I'm dying.
<laughs> Ang galing. Natanong ko na ba sa'yo yun?
Hindi ko alam. Kaong. Kaong tsaka nata. Ano kaya yung ano ko, basket? Kung namasyal na mag-isa, iniwan ako ah. Hoy, basket! Where are you?
Love, yan ba yung club na wala na? <laughs> Yan ba yung club na wala na? Nagpaalam na? Ha?
Mag Tatayo ko ng club pangalan ulit nito. Ako na yung may-ari.
Ano? Ano? Anong pangalan?
Ako na yung masusunod sa lahat ng bagay.
Anong pangalan?
PPC pa din.
Masikip.
Hindi ka siya?
Ah, pag pagbigyan mo na sila. Hindi sila sila.
Nakakaloko. Asan nata? Walang nata, boy. Dito kailangan ko ng nata. Oy! Kaya dumiretso ka dito, mabigat to. Ayun na, ayun na, ayun na, sa dyan.
Uy, ang dami hotdog ah. Sino bumili niyang hotdog na yan?
Namimigay ako ng hotdog ngayon sa ano, sa mga tao. Tigsa sampung piraso lang sila. Siyempre, ilaw pa sila na magluto. Tama na pala nila eh.
Ikaw ang pinagluto, ikaw ang
Ako na nga, ako na nga bumili ako magluluto. Eh, si Tiake, paglutuin mo.
Anong lulutuin mo dyan, love? Fruit salad?
Magsasalad ako, alam mo bakit?
Bakit?
Kasi yung fruit salad ko, pagdating ko dyan, wala na. Kinain nyo na. Wala, hindi ko uso kondensada dito na naka ano? Naka, na naka ganun. Oo, walang alas.
Wow, ang sipag naman ni boss.
Walang Alaska na kondensada, putang ina. Meron dyan.
Wala ko nila.
Uy, no, paano natin tatamisan yun?
Ano?
Diba?
So, parang tayo iba.
Happy, ah,
Meron na ako, naglagay ako niyan eh.
Ah, meron ba?
batiin niyo muna yung anak niyo. Batiin niyo muna yung anak niyo.
Happy birthday, Kuya Ken!
Birthday, Ken.
Asa na?
Si Larry. Hindi mabat.
Hi, Larry.
Ayan.
<laughs> Gago yung tatay mo.
Puti ka lang. Na wrong. Wrong yung pala yun.
wrong send, wrong send.
Okay, wrong send.
Ito na lang.
Huliin ko muna.
Ken, kumusta yung jowa mo?
Ito na lang kalaki kaya. Pwede na to isa lang, no?
Oo, lalagay namin yan sa ano, sa... Okay lang malaki love, lalagay namin sa buko juice namin yan eh.
Meron akong Alaska niyan eh. Naglagay na akong Alaska, apat yun eh.
Oh, sige. Hindi na ako maglalagay, Tiyo. ah.
Oo. Kung nagpumulot ako dito, apat yun.
Anong tawag sa ketchup ng bakla?
Ha?
Ano?
Ketchup ng bakla.
Papa ketchup.
Papa.
Ah.
Banana ketchup.
Ah, dito kay ano pala? Nandito kay MP.
<laughs> Sabi, ba't banana ketchup?
Dahil mahilig sila sa saging.
Kahit bulok.
Witty.
Kahit bulok na saging, patol.
Witty.
Oo, oh, ganun yun, boy.
Kahit bulok?
Wilkins, dalawang box. Dalawang box. Yung maliliit lang. Tubig, 500, di ba? 500 yung
Ano yung tinapay na nananadyak?
Ano ni Jack?
Spring.
Ano?
Eh, cash spring mo yung ano.
Hmm, ay, ewan ko.
Hopya!
Ano mo? Nandadamay ka pa. Correct mo. Ano? Ay. Ito lang yung gusto kong tinapay. Asan na yun? Sunod kayo ng sunod sa akin. Ano ba kayo? Oh, sorry ka, cupcake.
Spaghetti, hindi tayo mag-spaghetti?
Gusto mo ba?
Oo. To, royal. Royal ba to?
Huwag ka mamili niya kasi yan. Pangit yung...
Pangit ba yan? Ano maganda spaghetti?
Ibang Mr. Yung Del Monte yan ba?
Ay, Kuya Guard.
Hello, naka-live ka mo, sir?
Oh, hindi po.
Sir, bawal ito, sir.
Bawal.
Recording lang yan.
Pag naka-live, pwede.
Sir, bawal talaga ito.
Ayun lang.
Sir, natin for taking.
Bye-bye na daw.
Bawal.
Bye-bye.